Guys, um, welcome to my Bulutong serye. It's Anje again. It's my eleventh day. And naligo ulit tayo today ng bayabas. Pero yung bayabas, ano na, panghuli na. Panghuling, ano, banlaw. Ganon. Um, sa ngayon, wala pa rin akong ginagamit na pantanggal peklat. Ay, actually ito may masakit pa dito sa tenga. Um, ginamit kong sabon, Safeguard, yung puti, yung original. Tsaka gumamit din ako ngayon ng sulfur soap. Mm, yung sulfur na sabon, yung yellow. Actually, ginamit ko yun nung, nung bago pa tong ano, bago pa lang yung aking bulutong. Pero hindi direct sa mukha. Ginagamitan ko siya sa towel, binabanlawan, tapos yun nilagay ko.